Ang mundo natin ay maraming kakaibang kwento. May mga totoo at mga gawa-gawa lang ng malilikot na isip ng mga tao. Ang kwentong matutunghayan nyo ay isa sa koleksyon ng mga istoryang iiwan ka. Windang, Windang, Windang! Malupit ang mga kaparusahan noong makalumang panahon. Maraming klase ang mga brutal na pagparusa at pagbitay. Sinasabing ang guillotine daw ang pinakamakataong paraan ng pagbitay noon. Para sa mga hindi pamilyar kung ano ang guillotine, ito ay isang uri ng istrukturang ginagamit pambitay. Isasalang ang leeg ng bibitayin sa dulong parte ng istrukturang ito at pababagsakan naman ng isang malaki, mabigat at matulis na bakal na siya namang makakapagpugot ng bibitayin. Magbalik tayo sa sinabi kong pinaka makataong paraan ng pagpatay. Kumpara sa ibang klase ng pagbitay, ito raw ay isa sa mabilis na paraan ng pagpatay at sinasabing ito ay painless dahil sa bilis ng pagkakapugot ng ulo. Ngunit may katotohanan bang painless ito? Agad-agad bang nawawalan ng pakiramdam o buhay ang tao sa pagkakahiwalay ng katawan nito sa kanyang ulo? May mga hayop na matapos mawala ng ulo ay patuloy pa ring nabubuhay. Kaparehas din kaya ang nangyayari sa tao? Posible ba ang head transplant?
You what?
Mga kawindang, ito ang episode 18 ng Kwentong Windang na mapapanood nyo sa Windang TV.
Sa ulo ng mga nagbabagang balita, ito ang balita tungkol sa mga nagbabagang ulo.
Heads will roll. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel kapag nagustuhan nyo ang ating istorya. I-share nyo na rin sa mga kakilala nyo na gusto nyong mawindang. Noong 2011, nagkabit ang mga scientists ng isang brain scanner sa ulo ng isang bubwit na daga. Tapos, ihiniwalay nila ang ulo sa katawan. It remains conscious for up to 4 seconds. Para naman sa ibang maliliit na mammals, merong umaabot ng hanggang 29 seconds.
Ang walang ulong ipis naman ay kayang mabuhay ng isang linggo.
Dude, crap!
At kung ang sugat nito ay maghilom, pwede pa siyang mabuhay ng walang ulo. Ang pugot na ulong ahas naman ay kaya pang makagat ng may kamandag kahit wala na siyang katawan.
Oh no!
May palakang nakakatalon pa rin ng walang ulo. Snapping turtle continues to snap for hours. Ulo lang to ah. Pero ang pinaka nakakawindang na hayop na walang ulo, siguro ay ang manok. Specifically, Miracle Mike. Ah, hindi yan. Hindi yan. Magic Mike yan. Windang. Si Miracle Mike ay isang manok na pagmamayari ng isang magsasaka sa Colorado, USA na si Lloyd Olson. Nagplano si Lloyd na maghapunan ng manok at noong kakatayin na niya ang manok na si Mike, matapos niya itong pugutan, ay naglakad-lakad siya.
Duh.
Guys, <laughs> hindi yung farmer ang naglakad-lakad ah. Yung manok na walang ulo. At speaking of manok na walang ulo, meron akong ginawang special episode, isang short story na may pamagat na Ang Panabong ng Paring Pugot. Please pakinggan niyo po ang nobelang isinulat ko pagkatapos ng storyang ito. Kaya pang bumalanse ni Mike, maglakad, tumakbo, at dahil mukhang malusog pa si Mike, kahit sa kanyang kalagayan, napagdesisyonan ni Lloyd na gawin itong alaga. Gamit ang eyedropper at pinaghalong gatas at tubig, pinanatiling buhay ni Lloyd ang alaga. Naglaglag pa siya ng mga pinong mais upang makain ng alaga through Mike's neck hole. Ang malupit doon, nabuhay pa si Mike ng mahigit 18 months. Grabe, dahil doon ay sumikat si Mike. Nagkaroon din siya ng mga public appearance. Nanatiling healthy si Mike. Kung ganun, ano ang kinamatay nito? Aksidenteng napakain siya ng hindi nadurog na mais at nabilaukan. Windang. Kung kaparehas sa tao ang nangyayari sa pinugutang hayop, <laughs> nakakakilabot isipin, no? Kung ano ang mararamdaman ng isang taong sumailalim sa ganitong sitwasyon. Pwede bang mangyari ang ganito sa tao?
Ayon sa kasaysayan, may mga pagkakataon raw na ang taong pinugutan ng ulo ay makikitaan ng facial expressions at may pagkakataon pa nga na nakakagawa sila ng ingay. We call this response as lucid decapitation. Nagkaroon ng debate ang mga eksperto kung may malay pa rin ba ang taong napugutan na ng ulo. Lalo pa napag-usapan ito noong taong 1793 sa pagbitay kay Charlotte Corday na may kasong murder. Matapos siyang mapugutan gamit ang guillotine, pinulot ng alalay ng berdugo ang kanyang ulo. Habang hawak-hawak niya ito sa buhok, ay sinampal niya ito sa magkabilang pisngi. <laughs> Hindi pa talaga sapat yung pagbitay, no? Galit na galit. Sabi ng mga saksi,
Her face took on an angry expression, and from a moment or two, there was a look of a ghastly stare, which implies that she is aware of her ignominious situation.
<laughs> Ignominious. What a word. Ibig sabihin lang yan nakakahiya. Sabi ng mga French doctors, ay maaari daw ito ay nervous spasms o involuntary movements. Hanggang sa isang French doctor na si Dr. Gabriel Burrow ay nagsagawa ng isang investigasyon sa isang ulong pugot noong 1905. At ang kanyang subject ay ang kriminal na si Henri Languille. Ito ang parte sa isinulat ni Dr. Burrow.
I called in a strong, sharp voice, "Languille!" I saw the eyelids slowly lift up without any spasmodic contractions. I insist advisedly on this peculiarity, but with an even movement, quite distinct and normal, such as happens in everyday life, with people awakened or torn from their thoughts.
So, sa madaling salita, ang reaction ni Languille ay parang naalimpungatan lang nang tinawag siya ng doktor. May mas mahabang version pa ang journal na ito pero basically nagkaroon na ng response si Languille ng ilang minuto bago dahan-dahang namuti ang kanyang mga mata.
Eyes partly closed, like the look of the dead.
Ganon ang ilan sa mga nakasulat doon. Windang!
Kaya naman noong mid-20th century, hindi na sigurado ang gobyerno ng France kung painless ba talaga na maituturing ang pagpugot ng ulo. Ayon sa pag-aaral ng mga doktor na si Fournier at Piedeliver, ang pagkamatay sa pamamagitan ng guillotine ay hindi biglaan. All the vital elements survive during decapitation. Ang huling naisalang sa guillotine ay ang mamamatay tao na si Hamida Djandoubi noong 1977. Siya ang huling nabitay sa Western Europe matapos ipagbawal ang pagbitay noong 1981. Ngunit mayroong isang pugot na ulo na hanggang ngayon
Ay nakapreserba pa rin sa University of Lisbon.
ang ulo ni Diogo Alves, ang unang serial killer ng Portugal na binitay noong 1841. Hindi lang dahil sa mga nagawa niyang krimen siya naging sikat, kundi ang mahusay na pagkakapreserba ng kanyang ulo. May sentimental value, ayaw itapon. Sabi ng mga doktor at mga scientists noon, they wanted to understand what motivated a person to commit such evil deeds. May nadiscover ba naman sila? Malamang wala. Marami pa ring serial killings up to this day.
Duh.
Windang! Kung hindi instant ang pagkamatay sa pagpugot ng ulo, pwede kaya ang head transplant? Noong unang panahon, hindi inaakalang posible ang transplant ng heart, kidney, liver, at kung ano-ano pang parte ng katawan. Pero dahil sa modern technology, nagawa ito. Posible ba na magawa din ito sa isang buong ulo? Sabi ni Dr. Sergio Canavero, isang Italian neurosurgeon, abay, pwede.
Come on.
Naging headline si Dr. Canavero sa mga pahayagan noong idiniklara niya na gagawin niya ang kauna-unahang head transplant. Pero sino ba ang magiging volunteer sa ganitong delikadong procedure?
Oh no!
Dito natin ngayon makikilala ang unang volunteer.
Sa unang tingin pa lang, maiintindihan mo na kung bakit ginusto ni Valery na sumailalim sa ganitong proseso. Siya ay may edad 30 nung una siyang makuna ng panayam. Siya ay may kondisyon na hindi na kaya pang magamot, ang Werdnig-Hoffmann disorder, isang sakit sa spine. Sa procedure ay puputulin ang ulo ni Valery at ililipat ito sa isang malusog na katawan. Paano naman nila gagawin ito? Una, puputulin ang ulo mula sa leeg gamit ang ultra-sharp scalpel upang maging malinis ang paghati. Palalamigin ito. Pagkatapos ay ididikit ito ng sinasabing biological glue na gawa sa polyethylene glycol. Patutulugin ang pasyente na parang nasa state ng coma hanggang sa magdugtong ang mga nerve fibers. Tinatayang ang surgery ay magtatagal ng 36 hours, tulong-tulong ng mga ekspertong doktor, at $11 million na estimated total expenses. As expected, maraming kokontra sa ganitong proseso due to ethical concerns. Paano na ang konsepto ng kaluluwa? There is a very low chance of this procedure to succeed. Bakit kamo? Hindi pa talaga nalalaman ng tao kung paano nagkakaroon ng consciousness ang utak. Maaaring tuluyang mamatay ang subject o dumaan sa matinding sakit at paghihirap na mas masahol pa sa kamatayan. Pero kahit na ganito ang sitwasyon, sinabi ni Valery na alam niya kung gaano kadelikado ito at handa siya kung anuman ang maging resulta. Ito ang sabi niya, translated in English.
I'm very interested in technology and anything progressive that might change people's lives for the better. Doing this isn't only an excellent opportunity for me but will also create a scientific basis for future generations, no matter what the actual outcome of the surgery is.
Naks, mga kawindang, ang ganda ng statement na yon. Nakatakdang mangyari ang operasyon noong December 2017. Ilang taon na ang nakalipas. Kamusta na kaya si Valery? Sabi ni Dr. Canavero, noong taong ding iyon, kailangan niyang iurong ang petsa ng operasyon dahil sa mga karagdagang preparations or kung ano man. Sakto naman na noong taon na yon, si Valery ay ikinasal sa isang napakagandang computer expert na si Anastasia Panfilova.
Nagkaroon din sila ng normal na anak na hindi naman minana ang nasabing sakit ng kanyang ama. Sila ay nabubuhay ng matiwasay sa Florida. Dahil sa ganda ng takbo ng buhay ni Valery, eto naman ngayon ang masasabi niya.
I cannot wait for surgery forever and my condition seems stable. I'm happy to say I'm married and I have a beautiful kid now, and I'm in charge of my own company.
Valery Spiridonov backed out from the procedure.
Stop it. Get some help.
This could have revolutionized medical science. Pero kung ako ang nasa kalagayan ni Valery, I would never risk all of it. He found a reason to stay alive. As for Dr. Canavero, binansagan siya ng media bilang Dr. Frankenstein.
Oh, come on.
Grabe talaga sila, no? Maganda rin naman ang hangarin ni Dr. Canavero. Let's not judge him. Balita ngayon ay nasa China na siya at doon pinagpapatuloy ang kanyang pag-aaral at funded siya ng China. Is being Dr. Frankenstein a bad thing or not? Mga komento. Hello mga kawindang, salamat uli sa pakikinig. Sana ay nag-enjoy kayo at may bago kayo natutunan. Usapang ulo guys, ang creepy pagpugot na ulo ang pinag-usapan, no? Personal akong nakakita ng kakataying manok na hindi ginilitan at bigla na lang tinaga yung leeg. Ay, grabe. Napatakbo pa yung manok sa open space. Seryoso. Gulat ako nun. Tungkol naman sa ulo na nasa loob ng jar, yung kay Diogo Alves, maganda rin yung storya niya. Binansagan siyang The Aqueduct Killer. Kung gusto niyo malaman din ang storya niya, comment lang din kayo. Maganda yung explanation din ni Dr. Canavero tungkol sa head transplant. Nagsalita siya sa TEDx Talks tungkol dito. Napanood ko yun, mga kawindang. Pakinggan nyo to. Magugustuhan yung explanation niya. Head Transplantation Gemini. Yan yung project. Ginawa niyang simple at madaling maintindihan yung process using spaghetti, motor highway, bananas, at iba pa as references. Ayun, I suggest you watch that too. Ayun lang po. Huwag pong kalimutang mag-like, share, follow, or subscribe. Hanggang sa susunod na kwentong Windang.
Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo.